Sa mundong puno ng ingay, bawat isa ay nag-uunahan. May nagpapakitang gilas, may nagyayabang, may paulit-ulit na sumisigaw ng kanilang tagumpay kahit wala pa. Lahat gustong marinig, lahat gustong mapansin, parang ang katahimikan ay kahinaan, parang ang hindi pagsasalita ay kabiguan. Ngunit ang totoo, ang tunay na panalo ay hindi kailangang ipagsigawan. Hindi ito nangangailangan ng entablado o palakpakan dahil ang tunay na panalo ay dumarating sa katahimikan. Tahimik kang nagsikap, tahimik mong hinarap ang sakit, tahimik mong binuo ang sarili mo habang iniwan ka ng lahat. At sa dulo ng lahat ng ito, walang seremonya, walang kamera, walang dami ng likes o komento. Tanging ikaw at ang katahimikan ng tagumpay. Habang sila, ang mga hindi naniwala, ay nanonood mula sa malayo, tahimik, walang masabi. Sa bawat hakbang mo, may mga matang nagmamatyag, hindi dahil nais nilang makita ang iyong pag-angat, kundi dahil lihim silang umaasang ikaw ay madapa. Hindi sila naghihintay ng tagumpay mo para batiin ka. Naghihintay sila ng pagkakamali, kahit maliit, para may maisigaw, may maipakalat, may mapagtawanan. Ito ang ugali ng mundo. Ang maingay ay hindi laging totoo. Ang sigaw ay madalas galing sa inggit at ang lakas ng bulungan sa likod mo ay sukatan ng bigat ng iyong presensya. Kapag nagsikap ka, tatawagin kang ambisyoso. Kapag tumahimik ka, sasabihin nilang may tinatago ka. Kapag nagpakatatag ka, sasabihin nilang nagmamatigas ka. Ang ingay na ito ay hindi mo kontrolado, pero hindi mo rin kailangang sabayan dahil kapag pinansin mo ang bawat ingay, mauubos ka, mawawala ka sa sarili mong landas. Kaya't piliin mong manahimik, piliin mong hindi magpaliwanag, piliin mong itahak ang daan na alam mong para sa'yo. Kahit walang sumasabay, kahit maraming kumukontra, dahil ang katahimikan mo ay hindi kawalan ng sagot. Ito ang sagot. Ito ang lakas na hindi nila maintindihan. Habang sila'y abala sa pagsigaw ng pagdududa, ikaw ay abala sa pagtahak ng direksyon. Tahimik, buo, palapit sa panalo. At sa huli, ang lakad mong hindi nila pinansin, ang siyang ingay na hindi nila inaasahan. Ang katahimikan ay hindi kahinaan gaya ng iniisip ng marami. Ito ang anyo ng konsentrasyon. Ito ang hugis ng determinasyon na hindi na kailangang ipagsigawan dahil ang layunin ay mas mataas pa sa opinyon ng iba. Ang isang tunay na mandirigma ay hindi kailangang mag-ingay, hindi niya kailangang ipakita ang kanyang armas sa lahat ng oras dahil alam niyang ang pinakamapanganib na sandata ay yung hindi mo naririnig, tahimik, nakatago, laging handa. Ganito rin ang pagsusumikap ng taong alam ang kanyang halaga. Walang pangangailangang ipangalandakan ang bawat tagumpay, walang interes sa mga palakpak o papuri.
Dahil ang tunay na lakas ay hindi sinisigaw. Hindi ito nakikita sa mga post, sa mga kwento o sa mga salita. Makikita ito sa bunga, sa resulta, sa mga pagbabagong hindi nila namalayan hanggang huli na. Tahimik mong ginising ang umaga habang sila'y natutulog pa. Tahimik mong tiniis ang sakit habang sila'y abala sa paninira. Tahimik mong inipon ang lakas habang sila'y abala sa pagpapansin. At ngayon, habang sila'y abala pa rin sa pagdududa, habang sinusukat nila ang kakayahan mo batay sa katahimikan mo, hindi nila namamalayan na unti-unti ka nang umaakyat. Wala kang sinabi, wala kang ipinaliwanag, pero nararamdaman na nila ang presensya mo. Tahimik kang dumarating sa lugar na hindi nila akalaing mararating mo. At sa bawat hakbang pataas, hindi mo kailangang lumingon. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung paanong sa katahimikan naitayo mo ang isang tagumpay na hindi nila kayang buwagin. Sa buhay, may mga taong darating lang kapag maliwanag na ang tagumpay mo. Ngunit noong madilim pa ang daan, wala sila. Noong walang kasiguraduhan, noong puno ng takot, noong ikaw mismo'y hindi sigurado kung kakayanin mo, wala ni isa sa kanila ang sumabay. Ngayon, gustong intindihin ang dahilan ng iyong pag-angat. Gustong malaman kung paano ka nakarating sa taas, pero hindi nila kayang unawain dahil hindi nila dinaanan ang sakit ng bawat hakbang. At sa puntong ito, hindi mo na kailangang ipaliwanag. Hindi mo na kailangang ibalik ang mga alaalang ikaw lang ang may bigat dahil ang totoo, ang tagumpay ay hindi ipinapaliwanag. Ito'y ipinaparamdam. Hayaan mong ang bawat resulta ang sumagot sa lahat ng tanong. Hayaan mong ang bawat tagumpay ang bumawi sa lahat ng pangmamaliit. Hayaan mong ang bawat katahimikan mo ang maging dagundong na hindi nila kayang patagil tahimik. Dahil ang taong totoo ang lakas, hindi kailangang sumigaw para marinig. Ang kanyang presensya, kahit hindi ipagkalat, ay mararamdaman. At habang ikaw ay tahimik na lumalayo sa dating ikaw, sila'y nananatiling nakatingin, hindi makalapit, hindi makapagsalita. Tahimik silang humahanga kahit ang puso nila'y punong-puno ng tanong. Mananalo ka, hindi upang patunayan ang kahit ano sa kanila, hindi para ipamukha kung sino ka na ngayon. Mananalo ka para sa sarili mo, para sa katahimikan mong naging saksi sa bawat luha at laban, para sa panahong wala kang ibang hawak kundi ang sariling paniniwala. At sa dulo, habang nakatayo ka na sa taas, hindi mo kailangang tumingin pababa. Sapat na ang alam mong naroon sila, tahimik na nakatingin, habang unti-unting nauunawaan na ang katahimikan mo pala ang ingay na hindi nila kailanman maiiwasan. Sa huli, ang mundo ay mananatiling maingay. Magkakaroon ng mga bulong ng pagdududa, sigaw ng inggit, at alingawngaw ng mga opinyong hindi mo naman hiniling. Ngunit ikaw, ikaw ang may kapangyarihang pumili.
Kung sasabay ka sa ingay at hayaang kainin ka ng mundo o lalakad kang buo, matatag sa gitna ng katahimikan. Ang landas mo ay hindi kailanman para sa iba. Hindi ito para sa pansamantalang papuri o sa mababaw na atensyon. Ito'y para sa iyo at sa katahimikang ikaw lang ang tunay na nakakaintindi. At kapag dumating ang tagumpay, walang palakpakan, walang kamera, walang seremonyang para sa panlabas na mundo. Tanging ang sarili mong paghinga ang maririnig. Isang hiningang puno ng kapayapaan na para bang sinasabi, narating ko ito sa sarili kong paraan, sa sarili kong katahimikan. At sa paligid, ang mga dating maingay ay tahimik na, hindi dahil wala na silang masasabi, kundi dahil alam nilang hindi ka na nila kayang sabayan.